Hi everyone! Good morning! Today, nandito kami sa summer house dito sa Denmark, guys. Actually, ang bakasyon nila, hindi yung katulad natin sa Pilipinas na pumupunta sa mga Disneyland or sa mga theme park or something like that pag nagbabakasyon. Dito sa Denmark, ang mga Danish, guys, ang bakasyon nila, yung nagre-rent sila ng summer house. Ano ang summer house? Summer house, it, may, it means summer house. Yung parang nagre-rent sila ng bahay, tapos sa loob ng bahay, merong swimming pool, may bilyaran, may P S five, may merong may ping pong table, mga gantas. Nasa maganda siyang view, nasa tahimik na parang lugar na parang gubat, parang ganun. So yun. So ngayon, nandito tayo ngayon sa summer house. That's what we're talking about. One week tayo dito. So, yun lang. Ang outfit check lang tayo dito, guys. Yung tamang teenager lang ang pormahan. Pero papakita ko talaga sa inyo dito. Yan. Meron silang barbecuehan dyan. Tapos merong kainan dito. Tapos merong playground, may trampoline. Yan yung mga anak ko naglalaro. Hello guys! Napakaswerte ninyo. Ang sasarap ng buhay nyo, ha? Ayan. Tapos dito, yung mga ibang summer house din, summer house. Ayan. Ayan, hindi nagfo-focus eh, yan. Mga iba rin mga mayayaman na nagbabakasyon dyan tulad ko. Init actually. Alam ko naman na healthy ang araw, pero nakakabawas ng ganda to eh. Di, di, hmm. Ganda ng forma natin eh. Oh. Tamang dalaga. Okay, happy. So mamaya, ito, i-room tour ko kayo. Hindi room tour, house tour pala. Yan, para makita niyo yung sa loob.